May ending ni Z. I think excited lang kami na malaman kung agree kayong lahat na yun yung nararapat na ending para sa Dirty Linen. Pero, ayun, idudugtong ko na, MJ, thank you to the writers for giving us such a good script. Thank you to Dreamscape for trusting me with this. Napaka, oh my God, hanggang sa apo ko, ikukwento ko tong Dirty Linen. So, maraming maraming salamat po talaga. Sobrang dream come true. Direk Andoy, ikaw yung pang-anim na Avenger. Thank you sa pagbuo sa mga character namin from the start. Sa'yo si Mil, ay sa'yo si Alexa, Direk. Thank you, thank you. Sa Avengers! Oh my God! Wait lang, ito na talaga! Shucks, nalulungkot ako! Oo, parang sasabog yung puso ko. Oo, kasi grabe. Parang, wait, kumalma daw sabi ni Doña Cielo. Parang it's really, while you're doing it, you know that it's a once-in-a-lifetime kind of project. So, now that it's ending, parang feeling ko graduation yung paglakad ko dito kanina. Christian, Tay Joel, si Jennica wala, si Seth. Pero grabe yung mga eksena natin sa Avengers. Kahit hindi pa nagtitake, nagtitinginan kami na ano, okay ka, okay ka. Tapos as in, tuloy-tuloy na yun. Minsan may eksena na parang, ay, basta grabe talaga. Ang galing nung pamilya natin. Thank you sa lahat ng naitulong nyo. Tay Joel, tignan mo pa lang kami, parang dumudugo na yung puso namin eh. So, thank you <laughs> sa guidance talaga. Ikaw talaga yung anchor namin. At sa mga Fiero, grabe! Ah, shucks! Ah! Direk O, thank you so much sa pagbuo naman kay Mila. It was so challenging na maipakita na hindi talaga yun yung iniisip ni Mila, na meron siyang iba pang katauhan. Pati yung mga eksenang nakamasid-masid lang ako. Thank you, Direk, sa lahat ng guidance at sa pag-push sa amin, sa paghingi ng more than one take kapag may gusto ka pa, kahit di kami sure kung mai-give pa ba kami. Thank you po for the guidance. At sa mga Fiero, oh my gosh, thank you so much. Kasi ramdam ko talaga na aping-api ako kapag kumakain kayong lahat tapos nakatayo lang ako. Thank you so much. Oh my gosh. Kasi, oh yes, si Kuya Epi, may eksena pa kami ng mga porno-porno. Tapos mag-isang gumagalaw yung mga porno props. Di namin alam kung matatawa ba kami or thank you, Kuya Epi. Ikaw yung unang ka-eksena ko. Thank you for all your tips, Miss Angel, Doña Cielo, Ma'am Leona! Oh my God! Yung rubber shoes ko na nilait-lait mo. Thank you, Sir Carlos. Grabe. So, <laughs> Bumigay na. Thank you so much. Grabe. What a dream come true talaga to work with you. Chini, my sister. And Seth, my brother. <laughs> Ayun lang. Gusto ko lang talaga magpasalamat. Eh kasi, Z, I love you, Z. Sobrang galing mo. And talagang kapag ka-eksena kita, talagang naiiyak talaga ako kasi parang galing mo na mag-Aiden. Yung shucks, nakakaawa talaga. Yung matutorn talaga ako. Ano ba talagang gagawin ko? So thank you, Z, sa lahat ng tulong. Eto na po, seryoso na po ulit ako.
So tama ka nga, litong-lito ka nga talaga.
Eh, grabe kasi talaga yung bawat cast member. Sai, thank you sa lahat ng pagkain, Raven. Tsaka talagang ito yung teleserye na kahit kaming cast, inaabangan talaga namin kung anong e-ere. Dahil sobrang exciting, ang galing ng mga direktor, Miss Nancy, Miss Hazel, Miss Kylie, buong team, sila Sid, na talagang hindi umuupo. Thank you so much. And of course, thank you po sa fans na walang sawang nagpapatrend at sumusuporta at nagpo-promote para sa amin. And to the press, thank you so much kasi ramdam talaga namin ang suporta nyo at tulong na maipahiwatig ang Dirty Linen. So, thank you po. Thank you, Sir Deon. Thank you, Tita Cory, and to all our bosses. Thank you po.
Thanks.
MJ, sabi ko nga sa'yo, whenever may